Ano? <laughs>
<laughs>
Ate, durugin mo. <laughs>
Ano, Dave? Tangina na.
Tanungin mo kung kadudurugin niya. Ano?
Durugin mo.
Ano?
Ah. <laughs>
Gago ka.
Ano nga? Ayaw mo?
Alam ko, halagang 20, dinurog ang tae.
40 na nga eh. <laughs>
<laughs>
Ano? Ano?
Ano sagot?
Gago. Tanga, gago.
Wala ka. Pag dumating si Pukoy, maiinggit ka kay Pukoy, no?
Ano?
Oo.
Makikita mo ni puto ko, lumalaki ba yan?
Alam mo na nga yung 40.
Ah, ano? Kasi ito, kasi.
Ah,
Kasi natin.
Baka mo kasi, be, tangina, ayaw mo kasi pagod.
Oo. Ibigay natin. Alam mo, ano eh, no? Tatakbuhan ka eh, no?
Nandun pa isang puro.
Oo.
Pawak mo sa kanya.
Oh, ayan, oh.
oh, game.
Magkano yan?
40.
40.
<laughs>
Oo nga, siyempre kailangan, ano.
Laban to, kay.
Alin ito?
Oo.
Oo.
40.
Oo.
Oo, ako na.
Dudurugin mong ganon.
Sige. Ano yan?
Oo.
Ikaw kaya mo yan. <laughs>
Kaya mo ba yan?
Ano yan?
Oo, kaya mo ba yan?
Okay na, 40.
Tagalan mo.
Hindi, tangin na mo kurento.
Kanya nga, 40.
20 lang, okay na. Bagong dating ka lang eh.
Sabog siya eh.
<laughs>
Ano siya eh? Parang may bang food trip siya.
Oo.
Ano?
Ano, sino sa inyong dalawa?
Ano, sige sa inyo na. <laughs>
30 o 30.
Sige.
10 nga, di ba?
20.
Sampo ko, sampo ko.
10 ko. Oo. Ano?
Dudurugin lang.
Siyempre magbibilang din.
Gaganon mo.
Gagawin na din, oh.
Mga 10 seconds.
Oo, yung 1, 2, 3, 4, 5.
Oo.
Sige, akin na.
Ayan.
Tangina niyan lang.
Sikat yan.
Ayan, ah.
Mga paghugas.
30.
Tanga naman, hindi. Tapos 30, 20 lang.
Sabi kanin, 30.
Putang ina pala
Oo, gago.
20 lang.
lang din eh, no?
25 na.
Ay,
20 mo.
Wow!
inan yan.
Ano ba't 20?
25 no?
20 nga lang, oh. Ayan, oh. Tig 10, oh. 20 lang, oh. Oh.
Sama mo na yung dos.
Tingin mo, pang-yosi ko na nga lang yun, eh.
Dali na, ano kay...
Umarap ka muna dito. Umarap ka dito.
Marco muna dito.
Oo.
Ito, dito.
Dito, ayan, oh.
Ito, marco muna.
Oo.
Akin na kasi.
Wala bang may dumating tayo dyan, men?
<laughs>
O sa bagay, gagawin ninyo, eh, no?
Ano?
Gagawin ninyo, eh, no?
Oo, oh, gawin niya yan.
Huwag yung medyo tuyo din. <laughs>
Dali lang, ah. Dali lang. Wala pa, ah. Pag sabi namin ito, ah.
Oh, yun na, yun na, yun na.
1, 2, 3,
Nasa 1, 2, 3, 4,
1, 2, dapat 5 lang eh.
Dapat natingin ka sa camera.
5, 5.
5 lang eh.
Kaya nga, 5 seconds nga lang.
1, 2, 3, 4, 5.
Ba't natingin ka sa camera habang dinudurog mo?
Ano, game?
Hindi, kailangan mula dito, ayan, halos gaganunin mo lahat, ah.
Oh!
Oo.
Game ah. 1, 2, 3, 4.
1, 2,
1, 2, 3, 4, 5.
5.
Yee!
Sabi na, saan niya?
At least may 20 tayo lang yan. Mamamatay ba ako dyan?
Okay, ano yung motor, ano yung motor?
Eh, post mo na ano sa Facebook.
Ben, pagkakita ni baby.
Oh, gagi, ano yun sa nanay niya.
Wow!